Ayan. Grabe.
Kita niyo po ito. Parang,
Ayan.
ano oh. Hey! Oh, parang damo lang sa kanila dito, no? Ganda.
Grabe. Woohoo!
Akyat ulit.
Ah, grabe. Tignan mo yung akitin namin, oh, doon pa.
Napahuka na lang lagi talaga. Woo!
Grabe. Ayan guys, sos.
Para kang owl dito na.
Grabe, pagod na kami.
Woo!
Sobrang tarik ng inakit namin.
Oh, may bago na naman. Uy, may ibang bulaklak na naman, oh.
Grabe. Pero solid guys.
Wow!
Adventure talaga to, adventure.
Dami nilang tanim na bulaklakan dito, oh.
Hindi lang basta rides to guys. Rides with adventure.
Wow!
Kaya mga adventure dyan. Mga mahilig mag-adventure, punta kayo sa Mount Timbac.
Mga mahihilig mag-adventure.
Hindi lang rides ang pupunta nyo dito. May trekking pa. Kaya sulit.
Mountain climb.
Sulit. Sulit ang ganda. Sulit ang view. Ah! Grabe. Ah.
So wala na tayong signal. <laughs> Oo nga, no, nabigla na wala.
Ayan na guys.
Uy, sayang to.
Ah.
Ganda pa naman, oh. Ganda ng flowers nila rito. Ah.
Ayan guys.
Oh.
Mabuti nga, ano, tiyempo namin, ano, walang ulan ngayon dito. Maganda yung panahon.
Oo.
Kaya tamang-tama yung pag-akyat namin dito. Walang ulan.
Ang daming, ang daming challenge.
Maganda ng panahon. Nak- Oo.
Papunta pa lang, umuulan na sa baba.
Alis dito sa taas, walang ulan. Nakisama yung panahon sa atin. Ha.
And first,
Ha.
hindi na kaya.
Pahinga, pahinga.
Pahinga muna tayo.
Huwag ipilit, baka mahilo.
Ang lakas ng pintig ng ano eh.
Puso.
Oh, tug, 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 tug.
Oh. Yan. Sabi.
Oh, kaganda.
Ito, ano to to? Patatas to. Oh, guys. Patatas. Ayun, ang may rosas na yung patatas. Pero grabe. Pagod.
Pag natuyo na daw yung dahon, pwede na siyang i-harvest.
Ah. Ang guys, so bulaklak oh. Sunflower. Ha. Taas. Sabi.
Hindi naman to sunflower ano eh, press eh.
Ano ay? Kala ko sunflower. <laughs> Mali.
Ah! Eh, grabe itong inakit namin. Ha!
Wala, sakit na ng tagiliran ko. Uy, pinagpapawisan na ako.
Woo! Grabe. Ay!
Pagpapawisan ka rin pala.
Ayan na. Taas na kami guys.
Uy, saglit lang.
Taas na kami. Saan na kami? Summit na, summit ng Mount Timbac.
Oh my goodness.
Oh, grabe, mafog. Ayan na guys. Yung dulo.
Ah! Nasa patak na kami!
Ah! Nakita namin sunrise. Woo!
Oh, ayan.
Ayan guys, may, may nagcamping oh. Ganda oh.
Iuwi pa ba tayo pala dito?
Oh. Lamig. Ganda kayo, may nagcamping oh. Oh, see. Lamig. Ayan. Oh, may nagcamping oh. Sa mga gusto mag-camping dyan, oh, ayan oh, ganda.
Next. Campsite. Alo boy.
Kailangan tisin yung lamig. Ah, sir, oh. Nagluluto na sila ng almusal.
What?
Grabe lang makita ang view. <laughs> Wow.
Next campsite, alo boy.
Dito? Oh, Joseph.
Wala kayong makita ang view.
Pinagpawisan ako.
Kinaya nga nila oh.
So,
Ayan guys.
kahit sobrang lamig pa pala, ayan.
Mount Timbac two thousand seventeen above sea level.
Wait. Kahit pinagpapawisan ka talaga. Kahit nakakalamig, pagpapawisan ka rin pala talaga.
Mataas siya kaya malamig. Grabe. Ha.
Pero iinumin ka lang talaga.
Ayan na yung mga kasama guys. Oh.
Ganda.
Grabe.
Yan.
Kaso hindi natin makita yung view kasi puno ng ano, puno ng clouds.
Yung mga kasama namin. Ito yung mga mga trailer.
Ayaw magpakita.
Ah, malakas ang loob.
Hindi makita. Yan si ate yung tour guide namin. Oh, magandang tour guide. <laughs> Woo, lamig. Ayan. Ayun na lahat. Kaso walang makita talaga, as in wala. Kasi napuno ng sea of clouds. Grabe lamig dito.
Oh, challenge na, nakaubad. Oh.
Wait, sino?
<laughs> Magubot din.
Oh, challenge, challenge, challenge.
Sobrang lamig.
Tayo.
Maghubad ka.
Challenge, challenge!
Mainit pala dito, kamo.
Basta. Muna tayo.
Ayan.
Ayan.
Stop recording muna tayo.